Hi, welcome sa Mia Sophia Movie Recap. Ang ibubuod natin ngayon ay ang 2007 Indian drama film na pinamagatang Like Stars on Earth, so sit back and enjoy the movie. Nagsimula ang pelikula sa isang bata na si Ishan. Siya ay isang 8 taong gulang at malikhaing bata. Siya ay isang basagulerong bata ng kanyang mga kalaro. Binagsak niya ang lahat ng kanyang mga subject at maituturing na pinakabobong estudyante sa buong klase. Nasa pangalawang taon na siya sa grade 3 at kung titingnan ang kanyang report card ay kailangan niyang muling umulit sa kaparehong grado. Kabaligtaran naman ito sa kanyang kapatid na si Johan na isang huwarang estudyante. Bukod sa pag-aaral, naglalaro siya ng tennis at lalahok sa paparating na Interstate Tennis Championship. Madalas din mapaaway si Ishan sa mga kalaro na nangbubuli sa kanya. Isang araw, inireklamo siya ng isang ina sa kanyang ama na si Nandkishore. Humingi ito ng tawad sa inasal ng kanyang anak. Nang umalis ang dalawa, itinulak niya si Ishan sa sahig upang disiplinahin. Bagamat mahal nito ang kanyang mga anak ay masyado siyang malupit kay Ishan. Naniniwala siya na mababa ang grado ni Ishan at kawalang kakayahang gawin ang mga simpleng bagay dahil sa kanyang katamaran. Sa sumunod na araw, inutusan si Ishan ng kanyang English teacher na basahin ang isang linya sa libro. Sinubukan niya ang lahat ngunit halos hindi man lamang siya nakabuo ng isang salita. Nahihirapan siyang intindihin ang mga letra ngunit inakala siyang pilyo ng guro kaya pinalabas ito sa kanyang klase. Hindi na bago para kay Ishan ang maparusahan. Sa katunayan ay madalas siyang nasa labas ng classroom dahil ang tingin sa kanya ng mga guro ay istorbo sa ibang estudyante. Nung araw ding yon ay hindi nagawa ni Ishan ang kanyang takdang aralin sa mathematics, at upang maiwasan na mapagalitan, tumakas siya sa paaralan at ginugol ang buong araw sa paglakwatsa sa bayan. Ininjoy niya ang buong araw at nagpalipas oras sa tabing dagat at sinuri ang lahat na dumadaan. Sa katapusan ng araw ay bumalik siya sa school bus nang walang nakapansin sa kanyang pagliban. Sa bahay ay makikita natin siyang gumagawa ng magandang painting. Mahilig magpinta si Ishan at gamit ang malikhain niyang isip ay nagre-resulta ito sa sobrang gandang sining. Maya-maya ay sinubukan siyang turuan ng kanyang ina na si Maya at ipinagawa ang kanyang takdang aralin. Napansin nito na sobrang pangit ng kanyang sulat at halos hindi makaspell ng tama. Iniugnay nito sa katamaran ang kanyang walang kakayanan at pinagalitan ang bata tulad ng iba. Kinabukasan, kailangan magpakita ni Ishan ng excuse letter mula sa kanyang mga magulang. Nakiusap ito sa kanyang kapatid na gawan siya ng sulat para sa kanya. Pinapangako siya ni Johan na hindi na siya muling tatakas sa klase at ginawa ang excuse letter.
Pinakita ito ni Ishan sa kanyang guro at hindi man lang nagduda kung tunay ba ito. Nagpanggap din siyang may ubo para magmukhang galing sa sakit. Sa araw ding yun, sinorpresa ang mga bata para sa isang pagsusulit sa mathematics. Ibinigay kay Ishan ang test paper ngunit parang sumasayaw ang mga titik para sa kanya. Ang unang tanong ay 3 times 9. Ang naiisip ng bata ay ang ikatlong planetang Earth at ang ikasyam na planetang Pluto na nakikipaglaban sa bawat isa. Nagpantasya siyang sinisira ng Earth ang Pluto at ang isinagot nito ay 3. Iniwan niyang blanko ang iba pang natitirang tanong at ipinasa na ang test paper. Nang tanungin ng kanyang mga kaklase ay kumpiyansa siyang sumagot na nasiyahan siya sa kanilang pagsusulit. Sa sumunod na araw, nakabalik na si Nand Kishore sa kanyang business trip. Tuwang-tuwa si Ishan sa pagbalik ng kanyang ama, subalit habang sila ay nag-aalmusal, nakita ng kanyang ama ang peking excuse letter nung nakaraang araw. Nalaman nito ang pagtakas ni Ishan sa paaralan kaya kinabukasan ay pumunta ang kanyang mga magulang sa principal's office. Kinundi na ang pag-uugali ng bata sa klase at kanila ring nalaman ang tungkol sa pagsusulit sa math at sa resulta nito, ipinagpalagay ng prinsipal na si Ishan ay isang special child at kailangan ipadala sa paaralan ng mga batang merong kapansanan. Nag-alala ang parehong magulang sa kinabukasan ng kanilang anak kaya nagpasya sila na ipadala si Ishan sa isang boarding school. Salungat naman si Ishan sa ideya at umiiyak siyang nakiusap na panatilihin lang siya sa bahay, at kahit ayaw din siyang mapahiwalay sa kanyang mga magulang, gagawin nila ang alam nilang makakabuti para kay Ishan. Nang gabi ding yon ay nanaginip si Ishan na naiwan siya ng kanyang ina at nagising na sumisigaw. Nang sinubukan siyang pakalmahin ng ina, nangako siyang mag-aaral ng mabuti kung hahayaan siyang manatili sa bahay. Dinurog nito ang puso ng ina ngunit nanindigan ang kanyang ama sa kanyang desisyon. Nang dumating na ang araw na dinala na si Ishan sa boarding school, makakasama niya ang ibang bata sa isang dorm at isang beses lang sa isang buwan papayagan makipagkita sa kanyang pamilya. Isa itong bangungot para sa isang 8 taong gulang na bata na unang beses na mapapalayo sa kanyang pamilya at tahanan. Umalis ang kanyang pamilya na sobrang bigat ang nararamdaman sa kanilang mga puso. Pinagmasdan naman ng bata ang pag-alis ng kanilang sasakyan at makikita ang luha sa kanyang mga mata. Nanatili siyang tulala ng ilang minuto kahit hindi na niya nakikita ang sasakyan. Nang dumating ang dilim, naglakad siya papasok ng dorm habang patuloy na umiiyak. Hindi siya nakikipag-usap kahit kanino at halos hindi kumain ng hapunan. Sa gabing hindi siya makatulog ay pumupunta siya sa banyo at doon umiiyak ng tahimik. Samantala, nakarating na si Maya sa bahay at kinuha ang mga gamit ni Ishan. Nakita niya ang isang flipbook ni Ishan, at habang malayo mula sa kanyang pamilya, dinurog ang kanyang puso at napagtanto kung gaano kahirap sa bata na mapalayo sa kanila. Pinipilit ni Ishan ang mga normal na bagay katulad ng pagtali ng kanyang kurbata at pagsintas ng kanyang sapatos.
Sa kanyang unang araw, pinaupo siya sa harapan ng kanyang guro na si Mr. Tawari kasama ang nangunguna sa klase na si Rajan. Na-realize ng mga guro na hindi normal si Ishan, halos hindi siya nakikinig sa klase at laging napaparusahan ng kanyang mga guro. Palagi siyang pinapalabas ng klase bilang parusa at pinaalis sa mga aktibidad dahil sa pagsira nito. Sa paglipas ng panahon, sobra na siyang nadidismaya dahilan upang punitin niya ang kanyang mga libro at itapon ito sa basurahan. Huminto na siyang maging mahusay sa klase dahil sa depresyon at lubog sa sarili. Nang dumating ang kanyang mga magulang upang siya ay bisitahin, nagkulong siya sa kanyang kwarto at umiyak sa unang pagkakataon simula nung huli silang magkita. Sa kanilang pagpupumilit, tumakbo siya sa labas at tumakbo ng ilang ulit sa basketball court upang magrebelde. Dinala siya ng kanyang pamilya sa hotel ng isang gabi upang bigyan siya ng pahinga mula sa kanyang klase. Binigyan siya ni Johan ng mga gamit sa pagpipinta bilang regalo, ngunit hindi nito alam na isinara na niya ang kanyang pagiging malikhain at tuluyan ng tumigil sa pagpipinta. Kinabukasan, nagpaalam na ang kanyang pamilya at iniwan muling mag-isa si Ishan. Sa araw na yun, si Ishan ay nasa pinakamababang yugto ng kanyang buhay. Nakatingin siya sa ibaba ng pasilyo habang iniisip ang mangyayari kung siya ay tatalon mula sa itaas ng gusali. Pinigilan siya ng kanyang nag-iisang kaibigan at sinabi ang tungkol sa bago nilang guro sa sining. Hindi ito binigyan pansin ni Ishan dahil wala pang guro ang tumulong sa kanya. Nagulat ang mga bata nang pumasok ang bagong guro na si Ram. Habang nakasuot ng clown costume, kinakantahan niya ang mga bata, tumutugtog ng plauta, pinasayaw sila at hinayaan silang magsaya sa klase. Bagamat gusto ito ng dating Ishan, ang malumanay na bata ngayon ay hindi na nakikilahok sa anumang aktibidad. Bilang kanilang unang gawain, ang mga bata ay inutusang gumuhit o magpinta ng anumang nais nila. Nagsimulang magpinta ang mga bata ng ilang bagay ngunit hindi man lang ginalaw ni Ishan ang kanyang papel. Ipinagpalagay ng guro na kumukuha lang ng oras ang bata para mag-isip, ngunit kahit natapos na ang klase ay blanko pa rin ang papel ni Ishan. Tinanong siya ni Ram kung ano ang kanyang problema ngunit hindi ito nakatanggap ng sagot mula sa bata. Nang gabi ding yun, tumawag si Maya para kausapin si Ishan ngunit nakahawak lang siya sa telepono at hindi man lamang nagsalita. Ipinaalam kay Ishan na kailangan nilang ipagpaliban ang sunod nilang pagbisita dahil sa tennis competition ni Johan. Para kay Ishan ay kinukumpirma lamang nito na wala nang pakialam sa kanya ang kanyang mga magulang. Tumulo ang kanyang luha at umalis nang wala man lang sinasabi. Sa sumunod na araw, nakita ni Ram na nakaluhod si Ishan sa labas ng classroom. Dahil sa pagkaintriga sa personalidad nito, tinanong niya si Rajan tungkol kay Ishan. Sinabi nito na nahihirapan si Ishan na unawain ang mga titik kahit gaano pa niya subukang matuto.
Nagtuturo si Ram sa mga batang may kapansanan kaya malapit siya sa mga espesyal na mga bata, at upang malaman ang sakit ni Ishan, binasa niya ang lumang notebook ng bata at nakahanap ng pattern na may magkakaparehong pagkakamali. Kahit na nagtuturo siya sa mga espesyal na bata, hindi maalis sa kanyang isipan si Ishan. Meron siyang kaparehong problema nung siya'y bata pa kaya naaawa siya sa bata. Pagkalipas ng ilang linggo, nalaman niya ang tunay na problema ni Ishan at nakipagkita ito sa kanyang mga magulang. Tinanggap nila ang guro at hinayaan itong tingnan ang silid ni Ishan. Nagulat si Ram na nagpipinta pala noon si Ishan. Lalo itong nalungkot dahil nawala na ang interes ng bata dahil sa binibigay na pressure ng kanyang mga magulang. Minaliit ni Nand Kishore ang kanyang anak at sinabi nitong tamad itong mag-aral. Ipinakita sa kanila ni Ram ang pattern sa mga pagkakamali ni Ishan. Madalas niyang binabaliktad ang mga titik na para bang nahihirapan siyang makita ang pagkakaiba ng mga ito. Gayunpaman, iniugnay ito ng ama sa katamaran ng bata, ngunit tahasang sinabi ni Ram na siya ay nagkakamali. Sinabi ni Ram na si Ishan ay may neurological disorder, dahilan upang hindi niya maintindihan ang ilang mga pattern tulad ng mga letra at mga salita. Tiyak na nahihirapan ang bata dahil walang nakakaintindi na hindi siya marunong magbasa at iniisip na siya ay tamad, at upang maintindihan nila, hiniling ni Ram na basahin nila ang banyagang titik na nakasulat sa kahon. Nang pinagalitan si Nand Kishore nang hindi nito mabasa ang nakasulat, kanyang naunawaan kung ano ang pinagdadaanan ng kanyang anak. Gayunpaman tumanggi siyang tanggapin na makakakuha ng magandang trabaho ang kanyang anak gamit ang hilig sa pagpinta. Ngunit determinado si Ram na patunayan na siya ay nagkakamali. Pagbalik niya sa paaralan, tinuruan niya ang mga bata tungkol sa mga sikat na historical figure na hindi masyadong magaling sa eskwela noong bata pa sila.
Nagbigay siya ng halimbawa ng mga siyentipiko, mga sikat na aktor at mga pilosopo na nagpagaan sa pakiramdam ni Ishan. Nang magtanong si Ram kung sino ang nag-imbento ng bombilya, nagsalita si Ishan sa unang pagkakataon at sumagot na si Thomas Edison. Nakakita si Ram ng kislap ng pag-asa upang matuto ang bata. Kalaunan, si Ishan ay nasa tabi ng lawa at gumamit ang bata ng lastiko upang gumawa ng gumaganang bangka. Bumilib si Ram at inuwi niya ito at itinago ito bilang dekorasyon.
Dahil dito, nagsimula muli ang pagiging malikhain ni Ishan, ngunit mahaba pa ang kanyang lalakbayin bago siya matuto katulad ng mga batang kaedad niya. Isang araw, pumunta si Ram sa prinsipal, ipinaalam nito ang tungkol sa problema ni Ishan. Nagmungkahi ang punong guro na ipadala siya sa paaralan ng mga batang mayroong espesyal na pangangailangan.
Ngunit kumpiyansa si Ram na kayang mag-aral ni Ishan kasama ang mga regular na bata. Nang sinabi ng prinsipal na hindi ito posible, sinabi ni Ram na tuturuan niya si Ishan araw-araw pagkatapos ng klase. Sa mga sumunod na araw, gumamit si Ram ng iba't ibang makabagong pamamaraan upang matulungan si Ishan na makilala ang mga titik ng alpabeto. Tinuruan niya ito gamit ang sandbox, mga clay at sensoring method at iba pa. Gumamit din si Ishan ng audiobooks at hagdan upang matutong magbilang. Sa loob ng 2 buwan, nagsimulang maintindihan ni Ishan ang mga titik na hindi kayang ituro ng iba pang mga guro sa loob ng ilang taon. Isang araw, pumunta si Nand Kishore sa paaralan upang ipagmalaki kay Ram kung gaano sila nagsaliksik tungkol sa kalagayan ng kanilang anak, at nais niyang malaman ng guro na hindi siya pabayang ama. Ngunit sinisi ito ni Ram dahil siya ang dahilan kung bakit nawala ang tiwala ng bata sa sarili na hindi kayang itanggi ng ama. Sa kanyang pag-alis, nakita niya si Ishan na sinusubukan magbasa mula sa notice board. Sobra siyang nagsisisi sa hindi sinasadyang pananakit kay Ishan. Naiyak ito at hindi nagawang humarap sa anak. Pagkalipas ng maraming araw, nag-organisa si Ram ng isang kompetisyon ng pagpipinta para sa mga estudyante at mga guro. Ang lahat ay nagtipon at nakilahok. Ginamit ni Ishan ang painting kit na ibinigay sa kanya ni Johan. Nagsimula ang kompetisyon at naging abala ang lahat sa pagpipinta. Maging ang mga guro ay nasiyahan sa kaganapan at ginawa ang lahat ng kanilang makakaya. Lumikha si Ishan ng magandang painting ng kanyang sarili habang nakaupo sa tabi ng lawa. Pumunta siya sa harapan upang ipasa ang kanyang ginawa at nakitang ipininta ni Ram ang kanyang larawan. Makalipas ang ilang sandali, ipinahayag na ang mananalong painting ay ilalagay sa bagong edisyon ng kanilang yearbook. Sinabi ng prinsipal na naging mahirap ang pagdidesisyon dahil dalawang painting ang nangibabaw, ang kay Ram at ang isa naman ay kay Ishan. Sa huli si Ishan ang idineklarang panalo habang ang pangalawang premyo naman ay napunta kay Ram. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay ay naramdaman ni Ishan na kinikilala ang kanyang talento.
Hindi niya napigil ang umiyak at tumakbo sa guro para yakapin ito. Sa huling eksena, pumunta sila Maya at Nand Kishore sa paaralan para sa meeting ng mga magulang at mga guro. Ipinagmalaki ng prinsipal ang talento ni Ishan habang ipinapakita ang yearbook kung saan nasa harapan nito ang obra ni Ishan. Nagulat ang mga magulang dahil hindi sila sanay sa ganitong atensyon. Kinalaunan, ipinakita ng mga guro sa mga magulang ang report card ng bata at pinuri ang mabilis na progreso ni Ishan. Sa labas ay pinapanood ng mag-asawa ang kanilang anak at napaiyak ang mga ito sa sobrang kaligayahan. Nagpasalamat ang ama kay Ram sa pagtulong nito kay Ishan at humingi ng paumanhin sa kanyang mga inasal. Sa katapusan ay nagpaalam na si Ishan kay Ram at bumalik na sa kanilang bayan para magbakasyon. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.